Hello mga kababayan, ito tips. Anong year model to boss na ano? NV350?
2020 po.
2020 model. So, ang issue nito mga kababayan, pag natatraffic, nahihilaw yung lamig. Eh ngayon oh, ito. Pag gano'n na mangyari, ito ang ipagagawa nyo mga kababayan oh. Ipa-check nyo, ipagit nyo, kailangan ilagay yung low side tsaka high side. O makikita na yung problema, ayun oh. Pag traffic, hilaw ang lamig, tingnan nyo yung ano, high side niya. 450 PSI. So, ano siya, high pressure. O pag ganyan, tingnan nyo yung fan, hindi gumagana yung fan. Ngayon, pag tumatakbo, malamig to.
Opo, pag Pagka mag-stop,
Oh, yun. Buhusan mo ang tubig, Dex, para sa ano, timba, sa timba.
Pag nag-traffic po, yun.
Oh.
Wala po siya. Bigla po parang nagiging pan na lang.
Blower na lang, wala na lamig.
Wala na po.
O, tandaan nyo mabuti ito mga kabayan, baka ano nyo, ma ano nyo to, ma-trouble nyo to, mangyari sa inyong sasakyan. So ito lang yung gagawin mga kababayan. So ang ginawa dito, nagpa-cleaning sila. Nagpalinis sila ng evaporator harap likod. Ano pa rin, hilaw pa rin yung lamig. Bakit hilaw? Dahil dito, high pressure oh. Pag ganyan, high pressure, ano siya oh, 450 PSI. So ang normal lang to mga kababayan, mga 175, 150, ganun. Pag lumagpas ng 200, ano na yan, high pressure na. Kaya ano siya, hilaw yung lamig mga kababayan. Nawawala yung lamig. Kaya pag ganito, much better, magpaano na rin kayo.
1 month na pala ngayon.
Pag nagpa-cleaning, ipababa nyo na rin yung condenser. O yun oh. O tingnan nyo, buhusan natin ng tubig yan, mga kababayan. Huwag kayong kukura para may idea kayo. Ito, i-share natin, i-share to.
Pinalitan naman na hose.
Ha?
Pinalitan tayo hose.
Ah, hose. So, oh, hindi, bumigay yung hose dahil high pressure eh. Ayun, sige, bubuhusan natin ng tubig. Tingnan nyo, bababayan. Sige. O, ayan oh. O, ganyan, parang pag gumagana yung fan, ganyan na, ano siya, hindi siya mag-high pressure. Ayun oh, tingnan nyo, huwag kayong kukurap. Sige, tingnan nyo ma'am, oh, boss oh. Bumababa siya, di ba? Sir, ayun oh. Oh, yan, pag gumagana na yung fan, hindi mo na kailangan buhusan ng tubig.
Opo.
So, yan ang dahilan bakit na nahihilaw yung lamig pag natatraffic o kaya nahinto kasi yung fan di gumagana. Okay, so ang gagawin natin dito guys, pati yung compressor hindi rin nilagyan ng langis.
Yung wala po, langis oh.
Okay, so i-condition natin to, palalamigin natin to guys. So ito yung before kanina 450 PSI, ngayon gagawin natin yan, hindi na aabot ng 200 PSI yan.
Ano na, nakapag-ano na ako. Tapos pinapadagdag, ang ginagawa ko, pinapalagyan ko ng ano, yung freon.
Okay, ito, condition natin tong kay boss. Ito si ma'am.
O yung mga unang ano ko, sabi dagdag lang ng freon.
Hello ma'am. Shout out ma'am. Si boss.
Sa pinalitan yung hose, boss. May nakapalit.
Oh, hindi.
May hose.
Huwag niyo na sasabihin yung ano, pwesto kung saan pinalitan.
Discharge po.
Okay. Condition natin to guys. Palalamigin natin to. So, ito na mga kababayan, no? Kanina, umabot ng 450 PSI. O bakit ganun? Ito ang issue nito mga kababayan. Baka ano nito, ma-encounter nyo to. Pag ang aircon nyo, pag natatraffic,
Oh,
Nahilaw ang lamig. So ito, ang problema nito mga kababayan, nag-high pressure. Hindi gumagana yung pan, so sira yung pan. So ang ginawa natin dito, tapos nag-ano siya, hilaw yung lamig nito. Nagpalit na rin sila ng hose, so hindi sila nag-flashing. Kaya ginawa namin dito para sigurado, sure ball, pinlashing namin lahat to, general aircon service. Oh, yan oh. Obserba natin, palalamigin natin to guys. Okay, okay na yung reading niya mga kababayan. Kaya tandaan nyo mabuti mga kababayan, pag nagpapacheck kayo ng aircon, kailangan ganyan, ipalagay nyo yung high side at saka low side para makikita nyo yung problem. Hindi yung pag low side lang, ano yun? <laughs> Hindi ano yun, hindi professional na nag-aircon tech yung mga ganun mga kababayan. Kaya tandaan nyo mabuti mga kababayan, ganyan, oh, makikita na yung problem. So yan, binabad din namin yung condenser niyan. Halata naman sa mukha ni boss eh, oh. Smile na si boss eh. Happy na oh.
Yeah.
Ayun ang gusto namin, yung happy yung mga customer namin. Di ba?
Good evening po sa inyong lahat.
Okay, thank you, thank you boss. Palalamigin natin yan boss.
Opo, punta lang po kayo dito pag gusto nyong lumamig yung mga aircon nyo.
Ayun oh. <laughs> Ayun oh.
<laughs> Okay.
Paano nyo nakilala itong pwesto namin boss?
Inano lang rin po sa tropa rin po.
Ah, may nagrekomenda.
Opo, recommend na dito, magagaling dito gumawa ng aircon.
Ayun oh.
Kaya yun, goods. <laughs> Babalik na sa dati.
Tagas. Oo, oh, balik natin sa dati. Taga saan pa kayo boss?
C5 po, C5.
Oh, C5. Oh. Anong pangalan nyo po?
Lagi. Mark.
Oh, shout out kay Boss Mark.
Yes. <laughs> Good evening sa inyong lahat. Shout out.
Mga tropa natin, i-invite mo silang ano.
Shout out sa mga ano dyan, sa mga bande na ano, traveler. Yes. Ito lang, punta kayo rito pagka magpapalamig kayo ng aircon.
Iyan oh.
<laughs>
Aircon electrical, lahat ng problema ng ano, sasakyan, dalhin nyo lang dito.
Opo, kompleto. <laughs>
Ako na yung contact nyo.
Opo.
I-solve natin yung mga problema.
Sa tag-init, yan, sa electric.
Ayan oh. So happy na yung boss natin oh. Tingnan nyo oh. Kanina 450 PSI yan oh. Ayan ang ganyan. Pero hindi muna natin bibiglayin dahil ano siya. Obserba natin, automatic na lang dito guys.
Ito upuan mo.
Ma'am, kumusta? Kumusta yung aircon ng NV?
Okay na, malamig na.
Okay na?
<laughs> Malamig na.
Ayun, oh, happy na si madam.
Saglit pa lang nagagamit. Napapaandar. <laughs> Thank you, kuya.
<laughs> Thank you, madam. Boss, ano? Kumusta yung aircon natin?
Okay po, malamig po.
Okay, sa alright na?
Opo.
Ayun, oh.
<laughs> Lamig na siya ulit.
Oh, may warranty yung mga gawa natin. Pag may problema, ibalik mo lang.
Opo. Opo. Thank you po.
Pero alis, nakita mo naman yung gawa namin, di ba?
Yes po.
Ayun, oh, ramdam na yung lamig, oh. Automatic na rin.
<laughs>
Ayos, boss. Thank you na marami, boss, ha?
Okay po.
Thank you. Madam. Thank you, madam. Ingat kayo.
Ayos. Happy customer, oh, di ba? So, kailangan, ano, masarap sa kalooban pag happy yung mga customer natin. Thank you.
Salamat po.
Thank you. Ingat kayo, ma'am. Ingat.
Po.
Thank you po. Salamat sa Diyos.
Salamat, bye-bye.
Salamat sa Diyos. Bye-bye. Ingat.